Ang creamy ng ating ginataang mais na may langka. Share ko sa inyo paano ko niluto. Ito yung mga ginamit ko. Siyempre yung kakanggata, malagkit na bigas, isang lata ng condensed milk, isang lata ng malaking whole kernel, at syempre meron tayong isang bowl na langka.
Yan.
Since ito ay bunga naman nito sa aming puno, kaya marami tayong nailagay. Unahin nating lutuin yung ating malagkit na bigas. Ito ay, ang gamit ko dito ay yung sungsong na malagkit. So, mas malambot to, mas maligat compare dun sa ordinaryong malagkit na bigas. So, antayin lang natin yung kumulo hanggang sa medyo lumambot na siya. Haluin natin yung ilalim. Once na kumulo na siya, haluin natin yung ilalim kasi ang tendency, madali siyang dumikit. So, para hindi siya masunog, hahaluin muna natin dun sa unang kulo niya. And then, takpan natin ulit. Tapos, antayin natin uling kumulo, maluto yung ating malagkit na bigas. Sunod, ilagay na natin yung ating langka. O, diba? Parang ginataang langka na to eh. Hindi na ginataang mais. <laughs> Ang dami. Ang sarap naman talaga niya pag maraming langka. So, alam ko medyo mahal yung kilo ng langka sa palengke. So, okay naman kung hindi kailangan na ganyan karami, no? So, mabigyan lang ng aroma yung ating ginataang mais ng langka, eh, masarap naman na talaga. So, ayan, antayin lang natin medyo lumambot pa ng konti yung ating langka at ma-extract mabuti yung flavor niya. Ang bango-bango na. Grabe.
Ang bango. Ang bango niya na. Ang bango-bango niya. Ang bango. Lagay na natin yung ating mais. Lagay na natin lahat. Isang latang kernel. Ayan. Ginataang mais. Sunod yung ating gata. Lagay na natin lahat. Dahil luto na yung ating malagkit. Ito yung ating gata. Ay. Ayan. Sarap nito. Daming gata. Ang bango. Ang bango niya na.
So yan, antayin lang natin matunaw yung ating kakanggata kasi finreezer ko yan. Yan yung gata na ginamit ko doon sa bibingka latik.
Ginataang mais.
So finreezer ko siya para hindi masira.
Lagay natin yung
Sunod naman ay ilagay na natin yung ating condensed milk. Ayan, ito yung ginagamit ko pampatamis sa ating ginataan. So hindi ako nagamit ng asukal. Usually ang ginagamit ko ay condensed milk kasi mas gusto ko yung ang texture ng ating ginataan ay malapot.
Okay na. Bango-bango na yung ating ginataang oh,
And then, creamy. Siyempre, nag-a-add ng creaminess yung condensed milk sa ating ginataan. Ayan, so nasa sa inyo yun kung gusto nyo asukal ang gamitin nyo, wala namang problema doon. So, okay din yan.
Tapos nagdagdag
Lang ako ng konting tubig kasi medyo malapot. So, okay na sa akin yung gantong kalapot. Ayan, antayin lang natin ito mag-simmer-simmer pa ng kaunti at okay na to. Ready na ang ating ginataang mais with langka. Kayo, ganito rin ba kayo magluto ng inyong mga ginataang mais? Ayan, napaka-creamy.
Lasang
Lasa mo yung creaminess ng gata. Ang sarap. At saka syempre yung langka naman talaga, napakabango. Ayan, so paano guys? Na-share ko na sa inyo kung paano ko niluto yung ating ginataang mais. Nakadalawang luto na ako nito. <laughs> Nako, syempre ang mga senior, ang mga lolo't lola nila Mia ay talaga naman nagustuhan nito. Ayan, kaya napaluto ako nito ulit. Oh, so paano guys? So sana makapagluto rin kayo. Eh, talaga namang mag-e-enjoy kayo. Syempre lalong-lalo na ang mga lolo't lola mahilig sa ganito, ano? So paano? Perfecto ngayong maulan. So sana makapagluto din kayo. So hanggang dito na lang ang ating video. So thanks for watching guys. Please, kung nagustuhan ninyo ang ating video, don't forget to like and share and follow na rin po dito sa aking Facebook. So paano guys? Sandok na! Luto na! So until next video, kita-kits po tayo ulit. Bye!